Marami pong nagtatanong kung magkano prinipresyohan ang mga bahay per square meter. Mga kaibigan, meron lang akong papakita sa inyo. Ito yung bahay ni Marites. Ang gusto niyang sukat is ten by ten meter. So ang area niya is one hundred square meter. Ang perimeter niya o yung palibot niya is forty lineal meter. Ito naman bahay ni Lina. Ang gusto niyang layout is twenty by five meter. Ang area niya, twenty times five is one hundred square meter. Ang perimeter niya is twenty plus twenty plus five plus five. So ang perimeter niya is fifty meters. Mga kaibigan, anong ibig kong sabihin? Bahay ni Marites is one hundred square meter, pero ang aasintadahan mo paikot is forty meters lang. Itong bahay naman ni Lina is one hundred square meter din, pero ang aasintadahan mo paikot is fifty meters. Kung per square meter ang basihan mo, magkakaparehas ka ng presyo para sa dalawang bahay, pero mas marami kang gagawin sa bahay ni Lena. E paano pa kung ang gusto ni Marites ay vinyl lang ang flooring at si Lina naman ay tiles? Kung parehas silang tigtatlong kwarto, pero ang gusto ni Marites, iisa lang ang C R at common lang. Ito namang si Lina, ang gusto niya, yung kwarto niya, tig-iisa ng C R, may isa pang common, bali apat. Magkakaparehas ba ang quote mo? Ako po si Rigor at hindi ko pa alam kung nasaan ang liempo.